Magandang araw. Welcome sa aking munting channel. E I's Channel nga pala. Ngayong araw, gagawa naman ako ng tutorial sa kung paano ba mag-cash deposit sa Unionbank Cash Deposit Machine. Maganda itong cash deposit machine lalo na kung nagmamadali ka. Maganda na din ito sa mga introvert na katulad ko na minsan nahihiyang mag-deposit sa counter lalo na kung maliit lang naman na halaga ang ipapasok ko. So, wala nang madaming paligoy-ligoy, umpisahan kaagad natin. Una, syempre, pupunta ka sa pinakamalapit sa'yo na Union, Unionbank Cash Deposit Machine. Paano mo ba malalaman na pwedeng mag-deposit sa isang machine? Unang tingin mo pa lang ay malalaman mo na, lalo na't may nakasulat naman sa mga machine na ito. Tapos, mapapansin mo din sa machine na ito na may parang bibig siya sa ibaba. Kapag nasa harap ka na ng machine, tap mo lang ang screen. Tapos, ikaw ang bahala kung gusto mo ng resibo or hindi na. Kung gusto mo may resibo, click mo ang yes. Tapos, click mo ang deposit cash. Sa step na to, dito mo na ilalagay ang account number na didepositahan mo. After mo malagay, click mo ang enter. Tapos, hintayin na matapos ang proseso. Pagkatapos nun, bubuka na yung parang bibig sa ilalim ng machine at doon mo ipapasok ang pera na i-deposit mo. Kahit magkabaliktad yan, ayos lang, basta maayos lang pagkakalagay mo. Hintayin mo lang na matapos ang proseso. After mabilang ni machine ang amount na dineposit mo, i-double check mo lang ito kung sakto ba. Click mo ang confirm. Tapos, i-double check mo ulit kung tama ba ang amount at account number na nailagay mo. If tama, click mo ulit ang confirm at hintayin na matapos ang proseso. Siya nga pala, one hundred, two hundred, five hundred at one thousand lamang na bills ang pwedeng i-deposit sa cash machine. Hindi pwede ang coins. Hindi din pwede ang twenty at fifty na papel. Kapag okay na, lalabas na ang iyong resibo and that's it. Ganun lang po kadali ang pag-deposit ng pera sa Unionbank Cash Deposit Machine. Real time ba ang pagpasok ng pera sa account mo? Yes, real time po. Papasok agad yun sa account mo katulad ng pag-deposit sa counter. Thank you for watching at sana makatulong itong video sa'yo. Kung bago ka sa aking channel, please consider to subscribe at click mo na din ang notification bell para maging updated ka sa new uploads ko. Yun lang po. Bye-bye!